D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Patawad? Kaya bang pawiin ng salitang yan ang itinanim mong takot at matinding poot sa puso ko? Kaya bang baguhin ng salitang yan ang sampung taon ng buhay ko na puno ng lungkot at pangungulila sa mga panahon at oras na hinahanap ko si Mama? Kung kaya lang baguhin ng salitang yan ang lahat ng pagdurusa ko, pero hindi! Hindi! Bakit hindi ko kaya magpatawad?
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Bakit Hindi Ko Kayang Magpatawad? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Teresa, eh sinabi ko na sa iyo, ako nang gagawa at mag-aayos sa kwartong ito. Trabaho ko to eh.
Aling Isabel, kayo na nga ang gumagawa sa lahat ng gawain sa kusina. Kaya ko na ho ito.
Abay, mapapagod ka. Mabuti ako. Sanay ang aking katawan sa mga gawain bahay. Eh hala, tama na yan. Ako na bahala dyan.
Ay, Aling Isabel.
Hmm. Eh saan magaling ang malalim na buntong hiningang yan? Hindi ka ba masaya na uuwi na siya?
Ewan ko. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko. Pero alam ng Diyos, matagal kong hinintay na dumating ang araw na ito. Sabik na akong mayakap ang anak ko.
Eh kung ganon, eh bakit parang naguguluhan ang isip mo?
Sampung taon, Aling Isabel. Ang tagal na naming hindi nagkita. Hindi nagkausap.
Sa sampung taong yun, Teresa, marahil na ilibing na sa limot ang lahat.
Sana nga. Sana nga. Pablo! Uy, anong ginagawa mo? Bakit bumangon ka sa higaan?
Hindi ako dalawin ng antok. Parang wala nang epekto ang iniinom kong gamot.
Abe, hindi epekto talaga yung gamot na iniinom mo. Kung marami kang iniisip, di ba kabilin-bilinan ng doktor? Lagi mong i-relax yung utak mo.
Buhay pa ako. Normal lang na aandar ang utak ko.
Ngayon ka na naman, namimilosopo ka pa.
Lalabas lang ako't magpapahangin.
Ha?
Pati ba naman yun ipagbabawal pa sa akin ng doktor?
Sa ganitong disoras ng gabi?
<sighs> Des oras na pala. Kailan ako huling lumabas ng kwartong to? Hindi ko na namamalayan kung araw na o gabi.
Ano bang gumugulo sa isip mo? Sabihin mo ba, ano yun?
Uh,
Ano ba yan? Idadaan mo na naman sa pagsasawalang kibo. O sige, magpahinga ka na. Pagising mo bukas, hayaan kitang lumabas ng kwarto. Kailangan mo ngang makalanghap ng sariwang hangin. Sige na, matulog ka na. Good night.
Teresa! Ay, halika! Tignan mo kung sino dumating!
Ha? Ay, oh! Ay, Mark!
Hi, Ma!
<laughs> Oh.
Hello, Aling Sabel?
Ah, akala ko ba, sabi mo, next week ka pa darating.
I changed my mind, Ma. Kung next week pa ako uwi, baka maunahan ako ni Christine. Eh, teka, dumating na ba siya?
Ay, wala pa.
Oo eh, hindi namin alam ang eksaktong araw ng dating niya.
Aba, may pasurpresa pa siya, ah. Anyways, I'm here now, Aling Sabel. Okay pa ba kwarto ko?
Ay, na- naku.
Ay, kasi nga ang alam namin, sa isang linggo ka pa uuwi. Kaya inuna muna naming nilinis yung kwarto ng kapatid mo.
Ay, aayusin ko, Mark. At huwag mong isipin ang pag-uwi lang ng kapatid mo ang pinaghahandaan namin. Ganon din ang pag-uwi mo. Ay, dangan nga lang. Alam namin, mas mauuna siyang darating kaysa sa iyo.
Thank you, Aling Sabel. Love mo talaga ako, ah. <laughs> Oh, dito muna ako.
Mark!
Sisilipin ko lang si Papa.
Ah.
Teresa, alam naman ni Mark.
Oh. Oo, Aling Sabel. Alam na ni Mark at ni Christine.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mark,
Hi, Pa.
halika. Dito ka.
Oh.
Bakit ang layo mo? Hindi naman nakahahawa ang sakit ko.
Mm-hmm.
Halika, maupo ka sa tabi ko.
Aho. Sakit. Parang wala naman ah. Dati pa rin ang itsura nyo. Mula nang huli kong pagdalaw sa inyo ni Mama. Matipunot, magandang lalaki pa rin kayo.
Magaling mag-alaga ang nurse ko.
At masunurin ang pasyente. Malay nyo, baka...
Nagpapapaniwala kayo sa doktor. Yang mama mo, mas nakikinig pa sa sinasabi ng doktor kaysa sa akin.
Kasi si Mama, gusto gumaling kayo pa.
Paano kung gagaling? Hindi naman ang gusto ko nasusunod.
Pa,
Wala naman akong magagawa. Nurse ko pa rin ang masusunod.
Ah, basta ang importante nandito ka. At darating ang kapatid mo, si Christine.
Ah, yes pa. Kaya kailangan niyong magpalakas dahil darating na ang bunso niyo. Sabagay, kapag nakakita niya kayo, hindi siya maniniwalang may sakit kayo sa itsura niyo.
Sampung taon.
Susulitin ni bunsong sampung taon na nawala siya sa atin. Sinisiguro ko yan sa inyo, pa.
Yun. Eh kung napatawad na niya tayo. Ako.
Pa? Aling Sabel?
Ay naku, hindi pa ako tapos maglinis. Gising na ba ang papa mo? Nagkausap ba kayo?
Oo, pero iniwan ko na para makapagpahinga.
Eh, iwan mo muna ako para matapos ko na ito ha. Doon ka muna sa kusina.
Ba, eh, malinis na ho ito ah. Ako na lang ang mag-aayos ng mga damit ko.
Eh, lilinisin ko pa ang sahig.
Ako na ang bahala, Aling Sabel. Lambing ko lang kanina na magpapalinis ako ng kwarto ko.
Oh, talaga ba? Eh, sa bagay, masipag ka naman maglinis. Alam ko na maselang ka, lalo na sa sahig. Oh, ito yung Star Wax. Ikaw na ang bahala, ah.
Yan, yan. Yan ang paborito kong gamitin eh.
Ah.
Sige, oh, Aling Sabel.
Oh, masaya ako na nandito ka, Mark. Pero higit na masaya ang mama at papa niyo na mabubuong muli ang pamilyang ito.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O, Aling Sabel, nabili niyo ba lahat ng pinabili ko?
Ay oo, nasarap ng lahat.
Ay, salamat kung ganun. Para anumang araw na dumating si Christine, hindi tayo magkakadaugagang mag-isip kung anong lulutuin natin. May kalayuan pa naman ang palengke dito sa atin.
Kailan ba talaga ang eksaktong araw ng uwi niya?
Wala siyang binanggit. Basta ngayong linggo na ito.
Ay, kung sa bagay, nakahanda na ang lahat. Ang pagdating na lamang ni Christine ang hihintayin natin.
Hmm, hindi pa ba lumalabas ng kwarto si Mark?
Lumabas na, kanina pa. O, ayun, sa balkonahe ang mag-ama.
Aba, hindi ko napansin. Kanina pa ba sila doon?
Kani-kanina lang.
Ay, hindi pwedeng magtagal si Pablo sa labas.
Alam natin kung anong pwede mangyari, Aling Sabel.
Ay maaati mo bang putulin na pag-uusap ng mag-ama? Ngayon ko lang nakitang masinsinan ng kanilang pag-uusap.
Mas nababahala ako sa pwedeng mangyari kay Pablo. Sandali lang, pupuntahan ko sila sa balkonahe.
Uh, uh,
Pa- Pablo, tatawagan ko si Doctor Llagas.
hindi na kailangan.
Ha?
Pahinga lang ang kailangan ko.
Eh bakit pa pinahihirapan mong sarili mo? Alam mo namang masama sa'yo yung ginagawa mo eh. Ikaw talagang tigas sa ulo.
Teresa, ngayon ko pa ba iisipin yan? Hindi ba huli na para isipin ko pa kung anong nakasasama at kung anong nakabubuti sa akin?
Hindi pa huli, Pablo.
Oh,
Buhay ka. Nandito ako. Kami ng mga anak mo. Maniwala ka lang.
isa lang ang pinaniniwalaan ko. Kapag dumating na si Christine, doon lamang ako maniniwala, Teresa.
Pablo! Pablo! Mark! Aling Sabel! Mark! Mark! Dali! Tawagan mo si Doctor Llagas! Dali! Ang papa mo!
Huling araw na ng linggo ngayon. Ano na bang balita kay Christine? Natuloy ba yung pag-uwi niya ng Pilipinas? Ni wala man lamang tawag galing sa kanya.
Eh, ilang beses ko nga kinukontak yung cellphone number niya eh. Walang sumasagot. Hindi ko makontak.
Ma, kailan ba natin siya huling nakontak? Mula nang umalis siya. Nakakausap lang natin siya kapag tumatawag sa atin eh. Pero kapag tayong tumatawag,
Nasa ibang bansa ang kapatid mo, Mark. Wala siya sa Pilipinas. Hindi natin alam ang totoong dahilan.
eh paano nga natin malalaman kung wala tayong matinong communication sa kanya?
Ay, si Christine. Hello, Christine anak. Salamat tumawag ka. Nag-aalala kami sa iyo eh. Nasaan ka ba? Nakauwi ka ba ng Pilipinas? Natuloy ba ang flight mo?
O, eh, ilang araw ka na namin hinihintay dito.
Ma, dalawang araw na ako dumating ng Pilipinas.
Ano? O kung gano'n, eh, bakit hindi ka pa umuwi dito sa atin? Nasaan ka? Susunduin ka ng kuya mo.
Si Kuya?
Oo, nandito siya. Kauuwi lang. Kasi nga alam naming darating ka.
I'm sorry, Ma.
Ay, it's okay, anak. Sabihin mo kung saan ka susunduin ng Kuya Mark mo.
Sorry, Ma. Pero hindi ako uuwi dyan sa atin.
Ha? Ba- ba- ano ba yan? Hindi ko maintindihan. Anong ibig mong sabihin hindi ka uuwi dito sa atin? Ay, naguguluhan ako, Christine. Di ba ang sabi mo?
Ang sabi ko, uuwi ako ng Pilipinas. Hindi ko sinabing uuwi ako sa bahay natin.
Pero iyon ang pagkaunawa ko. Eh, para saan at bumalik ka ng Pilipinas? Kung hindi para sa amin ang pamilya mo. A- anak, please. Sino ba ang gusto mong sumundo sa'yo? Sabihin mo.
Pag-iisipan ko, Ma.
Nasaan ka ba?
Naka-check-in ako ngayon sa hotel. Huwag kayong mag-alala. Magkikita-kita naman tayo.
Anak.
Tatawag na lang po ako sa inyo. Bye, Ma.
Christine, sanda... Oh,
Ma, bumalik siya ng Pilipinas pero hindi siya uuwi dito sa atin. Anong kalokohan yun?
hindi pa tayo napatatawad ng kapatid mo, Mark. Hindi pa.
Anong pangyayari ang naging dahilan upang lumayo ang loob ni Christine sa kanyang pamilya? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz, James Quaton, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Christine. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Bakit hindi ko kayang magpatawad? Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.